Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, lumagda sa isang Joint Memorandum Circular ang Commission on Higher Education o CHED at ang Professional Regulation Commission o PRC upang mas palakasin pa ang sektor ng edukasyon sa Pilipinas. Dito, layunin ng pinirmahan na itugma ang board exam ng mga guro. Layunin ng pinirmahang ito na itugma ang board exam ng mga guro sa kanilang mga inaral upang mas matiyak ang pagkakaroon ng epektibong pagtuturo. Ang mga detalye ihahatid ni Rose Babiera.
Pirmado na ang Joint Memorandum Circular na magtutugma sa Board Licensure Examination for Professional Teachers o BLEPT sa Teacher Education Curriculum ng Commission on Higher Education o CHED. Sinaksihan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang paglagda ng JMC nina Professional Regulation Commission o PRC Chairman Charito Zamora at CHED Chairperson J. Prospero de Vera III sa seremonya sa Malacañang. Layo ng JMC na iayon ang board exam ng mga guro sa curriculum na kanilang inaaral sa kolehiyo para matiyak ng examination ay angkop sa mga kakayahang kailangan sa epektibong pagtuturo. Ito'y kasunod ng ulat ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2 na bumaba ang passing rate ng mga guro sa board exam dahil hindi tugma ang curriculum ng CHED sa pagsusulit. Sa ilalim ng JMC, paghihiwalayin ang board exam ng mga guro na nagtapos ng elementary education, secondary education, at mga specialization tulad ng early childhood education at special needs education. Samantala, ang naturang JMC ay unti-unting ipapatupad simula sa Setyembre ngayong taon upang mabigyang pagkakataon ng mga educational institutions at maging ang mga guro ng sapat na panahon para rito. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa kaugnay na balita, upang mas matugunan naman ang mga suliranin sa sektor ng edukasyon, inilunsad ng Department of Education o DepEd ang kanilang mas pinalawig na 2025 summer programs para sa lahat ng antas ng mga mag-aaral. Ang mga detalye tutukan sa report ni Dustin Bayog.
Pinalawig ng Department of Education ng 2025 summer programs para sa lahat ng antas na mag-aral upang mas matugunan ang problema ng sektor, partikular na sa reading comprehension at mathematics. Ayon sa DepEd, bibigyang pansin ng summer program sa pag-aaral sa phonics, fluency, vocabulary at comprehension sa pagbabasa, habang tututukan din ang kakayahan ng mga mag-aaral pagdating sa number sense, basic operations at problem solving. Kabilang dito ang Bawat Bata Makabasa program na nakatuon sa mga grade 1 hanggang grade 3 learners sa Region 9. Habang ang Literary Remediation Program naman ay susuportahan ng mga grade 3 learners sa buong bansa maliban sa Region 9 na may mababang resulta sa Comprehensive Rapid Literacy Assessment. Ilan pa sa programa ang Summer Academic Remedial Program para naman sa mga grade 4 hanggang grade 12 students na mayroong hindi naipasa na subject ngayong school year. Tuloy-tuloy din ang mga remediation programs sa mga regional office pagdating sa reading at math support upang masiguro na handa sa susunod na grade level ang mga estudyante. Samantala, magbibigay naman ng insentibo ang DepEd para sa mga guro na magiging bahagi ng mga summer program. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binuksan na ang pinakamalaking vegetable greenhouse facility sa Pilipinas na Metro Pacific Fresh Farms o MPFF. Ang naturang pasilidad na matatagpuan sa San Rafael, Bulacan ay layong mag-alok ng solusyon para sa mas magandang supply ng dekalidad na sariwang gulay para sa mga Pilipino. Narito ang report ni Millie Borja.
Pinasinayaan ng Metro Pacific AgriVentures o MPAV, ang agri-food unit ng Metro Pacific Investments Corporation, ang pinakamalaking vegetable greenhouse facility sa Pilipinas, ang Metro Pacific Fresh Farms o MPFF sa San Rafael, Bulacan. Sa unang yugto nito, sakop ng MPFF ang 3.5 hectares ng mga greenhouse na maaaring makapag-produce ng hanggang 500 metric tons na sariwang gulay taon-taon. Kabilang na dyan ang 60,000 na lettuce bawat buwan. 5 beses na mas mataas ang ani kumpara sa tradisyonal na pagsasaka. Ginagamit ng MPFF ang makabagong teknolohiya mula sa Israel's Eller Group, gaya ng nutrient film systems at drip irrigation na nagpapahintulot ng mas mataas na produksyon habang 90% na mas kaunti ang gamit na tubig at lupa. Sa controlled environment ng greenhouse, nababawasan din ang pangangailangan sa chemical na pesticide at pataba na hanggang 99%. Bilang bahagi ng kanilang produktong inihain sa pamilihan, inilunsad din ng MPFF ang bagong vegetable brand na More Veggies Please na mabibili sa supermarket, hotel, hospitals at food service establishments sa Metro Manila.
Inaasahang palalawakin nito sa iba pang rehiyon sa mga susunod na buwan. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kasabay naman ng nararanasang tag-init, nag-ikot naman ng Department of Agrarian Reform sa mga benepisyaryo nitong magsasaka upang suriin at tiyakin ang maayos nitong mga patubig o irigasyon sa kanilang mga sakahan. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Kasabay ng tag-init at patuloy na pagtaas ng heat index sa bansa, tiniyak ng Department of Agrarian Reform o DAR na handa ang mga patubig para sa mga magsasaka. Sa pag-iikot sa mga agrarian reform communities na pinangunahan ni DAR Secretary Conrado Estrella III, inatasan nito ang mga field official na suriin at isaayon ang mga pasilidad sa irigasyon. Layon anya nito na may sapat na patubig ang mga benepisyaryong magsasaka ang kanilang mga sakahan. Mahalaga rin anya na agad ang pagtugon sa ganitong suliranin lalo na't patuloy ang pagdedeklara ng PAGASA ng pagtaas ng heat index sa maraming lugar sa bansa. Ayon pa kay Estrella, kahit hindi umano lubos na maapektuhan ng El Nino ang bansa ngayong taon, ay hindi pa rin dapat na magpakakampante at tiyakin pa rin ang maayos na kondisyon para sa mga magsasaka. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglunsad ng isang infrastructure audit tool ang Department of the Interior and Local Government o DILG na makatutulong sa pagsusuri ng tibay at tatag ng isang gusali sa bansa. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Ilulunsad ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang Harmonized Infrastructure Audit Tool para masuri ang integridad at katatagan ng mga gusali sa Pilipinas bilang paghahanda sa The Big One. Ayon kay DILG Undersecretary for Local Government Marlo Iringan, isasagawa ang pilot testing nito sa National Capital Region o NCR, Central Luzon at Calabarzon na mayroong priority structures na nakapailalim sa infra audits. Dagdag pa nito, nakikipag-ugnayan na rin ng DILG sa mga 4th at 5th year engineering students upang tumulong sa pagsusuri ng mga infrastruktura. Aniya, ang naturang audit tool ay makatutulong sa pagtatatag ng national standard para sa assessment ng mga pampublikong gusali, partikular na ang kanilang kahinaan o vulnerability sa malakas na lindol. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Piliin mo ang Pilipinas. Masayang inanunsyo ng Department of Tourism o DOT ang pagkakamit ng 7 nominasyon ng Pilipinas para sa prestiyosong World Travel Awards 2025. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Aabot sa 7 nomination sa mga kategorya ng 2025 World Travel Awards ang kinabilangan ng bansang Pilipinas at ilang lugar nito. Iyan ang inanunsyo ng Department of Tourism o DOT kasabay na pag-anyaya nito sa publiko na sumuporta sa pagboto at manatiling isa sa mga magagandang bansa sa Asia. Susubukan ng Pilipinas na muling magwagi bilang Asia's leading beach destination, leading dive destination at leading island destination. Matatanda ang 6 consecutive years o taong 2019 hanggang 2024 ay nagwagi ang Pilipinas bilang Asia's leading dive destinations. Kinilala rin ang ganda ng Intramuros na mapabilang sa nominado sa Asia's Leading Tourist Attraction habang nakuha naman ng Cebu City ang nominasyon para sa Asia's Leading Wedding Destination na pareho ring nagwagi sa kaparehong kategorya noong nakaraang taon. At ang Boracay na nagwagi rin bilang Asia's Luxury Island Destination noong 2024 ay pasok pa rin sa listahan ng nominasyon ngayong taon. Samantala, nominado naman ang Department of Tourism o DOT sa Asia's Leading Tourist Board na naturang Global Awards Program. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, opisyal nang inilunsad ng DOST Pag-asa ang isang online heat index monitoring platform na makatutulong sa mas umiinit na panahon sa Pilipinas. Kung ano ang mga dapat nating malaman sa tinatawag nilang iHeatMap, ihahatid yan ni James Galange.
Inilunsad ng Department of Science and Technology Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o DOST Pag-asa ang Interactive Heat Index Mapping and Prediction o iHeatMap. Ito ay isang online platform para sa real-time na monitoring ng heat index sa buong bansa. Ang hakbang na ito ay tugon sa mas umiinit at mas tuyong panahon sa Pilipinas kung saan iba't ibang sektor ang nagpapatupad ng mga hakbang upang mabawasan ang panganib sa kalusugan dulot ng matinding init. Kabilang sa mga ito ang pagbabago ng schedule ng klase sa mga pampublikong paaralan at pagbibigay ng heat break sa mga outdoor workers gaya ng mga traffic enforcers at street sweepers. Layunin ng iHeatMap na suportahan ang naturang mga inisyatibo sa pamamagitan ng napapanahong impormasyon tungkol sa heat hazards. Ayon sa Pag-asa, ang iHeatMap ay bukas sa publiko at mayroong high-resolution, graded heat index data para sa precise monitor ng heat conditions sa iba't ibang lokasyon. Mayroon din itong color-coded alerts para sa karampatang heat risk mula cautionary hanggang dangerous levels. Inaasahang magiging mahalagang kasangkapan ng iHeatMap para sa mas ligtas at mas efficient na pagtugon sa epekto ng matinding init sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nanguna sa unang leg ng Rexona Metro Manila 10-Miler Series 2025 ang mga runner na sina Jason Darrell Orduña at Jessa May Roda. Nakapagtala si Orduña ng kanyang personal best pagdating sa men's, habang dinomina naman ni Roda ang women's. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Nanguna ang mga runner na si Jason Darrell Orduña at Jessa May Roda sa unang leg ng Rexona Metro Manila 10-Miler Series 2025 na ginanap sa Quirino Grandstand, Manila. Tinapos ni Orduña ang 16K category sa loob ng 52 minutes at 23 seconds, isang personal best na kanyang naitala sa ruta sa loob ng lungsod ng Maynila. Sinundan siya ni Richie Estampador at Ricky Organiza. Samantala, nagwagi si Roda sa women's sa oras na 1 hour, 4 minutes and 17 seconds, habang pumangalawa si Edwa Magtubo at pumangatlong pwesto naman si Marical Camacho. Ayon kay Total Rexona Brand Manager Anika Cote, layunin ng muling pagpapabuhay ng kompetisyong huling ginanap noong 2014 na bigyan ng mas maraming oportunidad ang mga mananakbo at maipataas ang interes sa pagtakbo sa mga lungsod na hindi karaniwang dinadausan ng mga ganitong kompetisyon. Tumakbo sa 16K category ang kalahati sa mahigit 5,000 kataong lumahok sa unang leg ng anim na legs ng serye. Na gaganapin din sa Muntinlupa, Quezon City, Makati, Parañaque at Pasay. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Ben and Ben, inilabas na ang kanilang friendship song na pinamagatang Saranggola. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Saranggola lilipad sa kahel na kalangitan. Paalam na nga ba sa ating nakaraan? Ngunit saan man tayo, iba ng amihan. Di pagpapalit ang pagkakaibigan.
Iyan ang bagong kantang ilabas ng folk pop band Ben and Ben. Pinamagatang Saranggola ang friendship-themed track na ito. Sa isang IG post bago ni-release ang naturang song, ibinahagi ng banda na sa pamamagitan ng Saranggola ay mai-share nila sa listeners ang pagkakaibigan nilang siyam sa loob ng 8 taon sa industriya. Una nga riyan, ni-recreate nila ang mga picture na kinuha noong nagsisimula pa lamang sila taong 2017. Ang Ben and Ben ay binubuo ng kambal na sina Paolo at Miguel, bassist na si Agnes Riama, gitaristang si Poch Barreto, Kiefer Cabugao sa violin, Patla sa 10 keyboards, Tony Munoz and Andrew DePano on percussions at drummer na si Jam Villanueva. Kwento ng Maybe the Night Hitmakers, sa likod ng mga kantang pinupusuan ng madla at kabi-kabilang tagumpay ay hindi rin naging madali ang kanilang pinagdaanan. Pero one thing's for sure ay gagawin daw nilang lahat para sa isa't isa through ups and downs. Kaya naman, mensahe nila sa Liwanags, sana makahanap din kayo ng pagkakaibigang tulad nito.
Ang Saranggola ay bahagi ng ilalabas nilang deluxe edition ng The Traveler Across Dimensions ngayong taon. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yun na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na mga balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang! Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.